Magandang gabi sa inyong lahat mga idol. Ako nga pala si Kensu at welcome back dito sa panibagong episode ng Bawal Matakot. Ngayong gabi mga idol, talagang sinadya kong i-upload tong video na to ng gabi dahil marami nagrereklamo bakit daw nag-upload ako ng nakakatakot sa umaga o kaya sa hapon. Eh hindi naman daw nakakatakot. Well, ngayong gabi mga idol, magkakaalaman kung sino ang mga batang puyat at kung sino ang mga handang manood ng mga nakakatakot na short film. At alam na alam na natin mga idol kung ano ang rules ng Bawal Matakot Challenge. Pero sa mga bago dito, no, isa lang naman ang rules dito. Dapat matapos mo lahat ng mga nakakatakot na short films dito sa video na to para mapatunayan na matapang ka. Pero bago tayo matulog mga idol, tara panoorin muna natin to. Oh, pito ko na natin short film mga idol. Ang title nito ay One Day. One Day, ibig sabihin, isang araw.
Here we go.
Jamie, where are you? You're not to run that stupid essay, are you?
Yep.
Jamie?
It's the first day of uni break. What are you doing? Come out. We're worried about you.
I know, but I've got to get on top of this if I want to get a good grade, and
You're so obsessed with it. Why even bother?
because I know it's going to pay off one day.
Oh.
What, in like 50 years or something?
One day.
You're wasting your life away, Jamie.
One day.
Yeah, well, you lot have fun. <laughs> I'm gonna get back to this.
No, Jamie, don't you hang up that
Sorry. Bye, losers.
Yan ang estudyante mga idol. Niyayaya na ng mga tropa para mag-party o kaya gumimik, pero hindi. Talaga magmo-modules pa rin siya. Gagawa pa rin siya ng research kahit tapos na yung school. Obo. 12,100. Oh my God, ang dami! Sumakit na yung daliri niya kakatype mga idol. Ako, mahirap yata ito. Pinag-aralan nila eh, oh. Parang mga medical school ba to? Samantalang yung mga classmate niya mga idol, party-party na eh. Siya, nasa tapat pa rin ng laptop. Wala na, tapos na ang tapos na ang school. Tama na, gabi na. Uy, ano yun? May something mga idol. Oh my God! Yung tinatype niya nabura lahat! Oh my God! Nako! Ilang beses sa akin nangyari ang mga idol. Napakahaba na ng tinype ko. Tapos biglang nabura lahat dahil yung computer ko nag-restart o kaya nagloko. Zero words!
This can't be happening.
What? Wala na!
Where the fuck is it?
Hindi niya na-save! One day.
One day. Kung saan nagtatype. Ay, ang dami! Ay! Ano yan? Ba't may lumabas na kamay galing sa laptop niya? One day! Ano yun? Ano yun? Ba't may lumabas na aswang, mga idol? Ay! Yan yung nangyayari kapag sobra sa modules, mga idol. Wala na, patay na. Eh, patay na siya, nasobrahan sa modules. Masama rin pala yung sobrang palalarma, sobrang palaaral. Masama rin pala yun, no? So, dito na tayo sa pangalawang short films natin, mga idol. Ang pamagat ito ay Jacob. Comment down below, mga idol, kung Jacob ang pangalan mo.
My name is Nicole Sterling, and these are the events that occurred at 14956 Nash Avenue.
Oy. Oh.
I had just moved in when the sound started, small at first, hardly noticeable. Isn't it interesting? The most dangerous things, the things that can hurt us the most, start quietly and small. Consider cancer, often quiet.
Okay.
And once it gets bad enough and loud enough, it's given a name. Melanoma, lymphoma, leukemia. A house is no different, and the sounds coming from my walls, it was a disease. A horrific form of cancer, haunting me, and getting louder and louder and louder. It was then I discovered that my house's disease had a name.
Ah, ito siya. Kwento niya nakaraan, mga idol. May naririnig siya, nag-umpisa lang sa maliit na ingay. Tapos, later on, palakas ng palakas hanggang sa nabubulabog na yung pagtira niya sa bahay, mga idol, no? Nako, yan naman ang ayaw ko ma-experience. Parang mas gusto ko makita ng multo, mga idol, kaysa yung ganyan, yung naririnig mo kung ano-anong ingay. Eh, may mukha! May mukha! Oh my God! Comment down below, mga idol, kung nakita nyo yung mukha. Oh my God, nakita ko yung mukha, mga idol. I-rewind nyo kung hindi kayo naniniwala sa akin, pero may mukha. Promise, hindi ako nagbibiro, mga idol. May mukha, nakita ko eh. Ano yun? Hindi ang mukha niya, mga idol. May mukha talaga kanina. Pero biro, kahit i-rewind nyo pa yung video. Oh. Doon nanggagaling yung ingay. Parang marami na tayo napanood na ganito eh, oh. Yung ano, yung may lumilipat-lipat na picture, tapos biglang dun sa picture, ano, basta mga idol, may something. Ito rin ginamit nila sa It, di ba? Projector.
Nananahimik kasi sa kisame, ba't mo kinuha eh? Oh, ano yan? May dugo? Boots? Eh, pa! Ba't ganun pinicturean pa? Ay! Patay! Oh my God! Naku, mali. Say. Say.
Say
Say daw, say.
my name
My name.
and
And set me free.
set me free.
Say my name is Jacob.
Jacob.
Oh my God! Sinabi niya yung pangalan! Nako! Say my name and set me free. Eh! Wala na! Nasabi na niya! Paano to? Paano to? Oh, tama na! Oh my God! Nandun na siya sa projector! Ay! Lagot ka, ate! Sinabi mo yung pangalang Jacob! Shoutout sa lahat ng Jacob na nanonood sa atin, ha? Sana wag mo kumultuhin, Jacob. Ah! <laughs> Si Jacob! Sino yan? Parang yan din yung multo doon sa una natin pinanood, ah. Oh my God, gumalaw! Ay! Naku po! Naku po! Ano na, ate? Pinakailaman mo pa kasi! Nananahimik doon sa kisame. Eh! Si Jacob! Eh! Ganyan ba talaga mga Jacob, mga idol? Nako. Nako. Wala na. Huli na lahat, mga idol. Nasabi na niya yung pangalan. Say my name and set me free. Wala na. That's it. Sinabi niya yung Jacob eh. Yari siya. Ah! Hey! Grabe naman yung Jacob! Hey! Hey! Say my name and set me free. Oh my God! Oh my God! Hindi ko sasabihin yung pangalan niya! Hindi ko sasabihin!
Oh my God, di ko sinabi pangalan niya. Bala kayo mga idol kung sino nagsabi sa inyo ng pangalan niya. Okay, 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 okay. Yari kayo sa mga nagsabi ng pangalan niya. Bakit nyo sinabi? Sabi na nga huwag sabihin eh. Buti na lang di ko sinabi mga idol. At dahil dyan, yari kayo. Pero sana walang masama mangyari sa inyo mga idol, no? Dahil nandito na tayo sa huli at pangatlo nating short film. Ang title nito ay Trunk. Trunk, ibig sabihin mga idol, yung parang ano, parang chest sa Minecraft. Ayan yun. Antigong ano, antigong chest. Oh. The Trunk! Kilala niyo ba si Trunks mga idol sa Dragon Ball? Yung ano, anak ni Vegeta? Ano yun? Ba't may... Eh, may kuko? Yak! Yak! Ako, may virus yan. Eh, may buhok, may kuko. Eh, may virus yan. COVID. COVID! Ew! Ew! Yak! Naku, pero hawak pa rin niya. Eh! Ang tagal mo binitawan. Buhok niya rin ata yung mga idol eh. Kakulay ng buhok niya eh. Baho. Amoy tae. <laughs> What? Diba sinara na niya? Pagtalikod niya at pagbalik biglang bumukas ulit. May sumpa yung chest mga idol. Nako. Hindi naman masyadong prepared si ate, no? Talagang may vacuum na doon sa likod niya. Coincidence. Ano ba yan? Di mo lang pinunasan, ang dami pang lupa eh, ay, no? Tapos nilagyan na niya ng mga gamit. Bale, gamit naman niya yan eh. Ba't ba tayo nakikialam? Kung gusto niya madumi ang gamit niya, bahala siya. Yon. Ang dami pa rin lupa sa labas, mga idol. Oy, ba't may ano doon? Ouija board. Eh no, Ouija. Sa tabi ng vacuum, mga idol. Ay, nakarang ah. Nakarang ata yung vacuum. Baka di nyo nakikita eh. Pero no, sa may kanan. Pero may something dun sa trunk, mga idol eh. May kuko, may buhok, may kalmot. Tapos may marka yung bilog na may X. Palatandaan nyo ng treasure eh, di ba? Sa mga pirata. Ano to?
Parang may naglalakad. Eh, may nagbukas. Narinig nyo ba mga idol? Baka ako lang nakakarinig, no? Yun, may nagbubukas. May nagbubukas! Nako. Sinara na niya kanina eh. Nako po! May lumabas galing dun sa chest mga idol. Parang may ano yun ako nakita. Eh! Si GRANNY! Oh my God! Ay! Si GRANNY yun mga idol ah! Okay. Okay! Si GRANNY yun eh! Kitang-kita natin lahat eh! Oh my God! GRANNY in real life pala to mga idol. Eh! Si GRANNY nga! Ay! Ano yun? Nanaginip lang ba siya? Oh my God! Nakita na si GRANNY mga idol. Nagmumulto. Hindi siya nananaginip mga idol. Talagang bukas yung ano, yung treasure chest. O baka nakita niya yung future. Nako. Nako. Nako, nilapitan pa. Dapat bumalik na lang siya sa tulog. Naghintay na lang siya ng umaga mga idol. Lalabas na naman si GRANNY. Ah! Ah! Si GRANNY! Ay! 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 Nilagay siya sa kahon! Oh my God! Bumalik na naman sa labas! Nako, it's a trap pala mga idol! Oh my God, it's a trap! Si GRANNY pala yung laman nun! Oh my God, GRANNY! Hindi ko alam kung makakatulog ako na mahimbing ngayong gabi, no? Pero isa lang ang alam ko.
Ang ganda ng mga pinanood natin at nakita natin si Granny in real life. Pero mga idol, kumusta ka naman? Hanggang ngayon ba ay nandito ka pa rin? Kung oo ang iyong sagot mga idol, eh congratulations sa'yo at napatunayan mo na matapang ka ngayong linggo, no? At dahil dyan, palakpakan para sa lahat ng nakasurvive sa lahat ng mga short films natin ngayong linggo mga idol. So mga idol, kung nagustuhan mo ang ating mga nakakatakot na short films ngayong episode, no, eh huwag mong kalimutan pindutin yung like button. At kita-kits po tayo next video mga idol. Ako nga pala ulit si KENSU. Bye-bye!